Bakit maraming namatay sa Manila Film Center? Ano nga ba ang tunay na trahedya? Mga kaibigan, ito ang Manila Film Center na matatagpuan sa C C P Complex, Pasay City. Noong nineteen eighty-two ay naging sentro na agad ng kontrobersya na nauugnay sa dating First Lady na si Imelda Marcos. Ang gusaling binuo upang magsilbing venue para sa nineteen eighty-two Manila International Film Festival ay nakaranas ng isang trahedya nang gumuho ang isang bahagi ng gusali sa kadahilanang minamadali ang konstruksyon. Halos isang daang anim na siyam na manggagawa ang nailibing dito kasama ang basang semento. Kahit na ang trahedya ay maraming mga naiwang manggagawang sugatan at ang ilan pa sa kanila ay namatay at natabunan ng semento, ay itinuloy pa rin ang konstruksyon ng nasabing gusali. Ayon sa mga taong nakapunta na rito, ay nakaramdam sila ng mga kakaibang presensya doon sa building. Ang ilan sa kanila ay nakarinig ng mga boses na sumisigaw at humihingi ng tulong at tunog ng yabag ng mga paa. May mga pagkakataon din na makakita sila na tila mga tao na duguan at nababalot ng mga simento na ayon sa kanila, ito na raw ang mga kaluluwa ng mga nasawing manggagawa noong panahon na ginagawa pa ang gusali. Kayo mga kaibigan, naniniwala ba kayo na ang Manila Film Center ay punong-puno ng kababalaghan? Comment na lang kayo.